What's up at welcome sa Poch O' Clock. Ito ang ika-apat na episode ng Relitiko kung saan tinitingnan natin ang mga relo ng mga politiko. Sa episode na to, dahil halalan season na, titingnan natin ang mga relo ng ilan sa mga kandidato sa pagkasenador. Yan sina Sir Bam Aquino, Sir Willie Revillame at Sir Kiko Pangilinan, also known as BaWiKi. Tara na! Bam Aquino, libreng kolehiyo, siguradong trabaho.
And uh, I remember their faces. Naalala ko yung mukha ng mami ko. Gaano kahaba yung mukha niya.
So, itong relo ni Sir Bam dito, pag tiningnan natin ng maigi, ang pinaka-standout features niyan, yung tatlong dial niya na maliliit on the larger dial or on the main dial. That's number one. Number two, sa taas at sa ibaba ng crown, meron kayong makikitang dalawang buttons or dalawang pusher. That makes me think na isang chronograph ang relo na to at specifically, tingin ko, ito ay isang Speedmaster Professional mula sa brand na Omega. Itong brand na to, yung Omega, isa yan sa mga pinaka-recognizable na brands. Halimbawa, yan ang official timekeeper ng, ng Olympics, no? So, malabo na hindi nyo pa na-engkwentro ang brand na Omega in, in your lives. Itong relo na to, specifically ang Speedmaster Professional, isa itong makasaysayang relo. Ito ay tinatawag na moonwatch dahil ito ang pinakaunang relo na nakarating sa buwan. Isa ang Omega sa mga watchmakers na nakilahok, no, sa isang bidding noong nineteen sixties para maging official moonwatch ng NASA. At in doing so, na-outmatch nito ang Rolex at Breitling among other brands. At knowing these two brands, no, just Rolex and Breitling, these are great brands and that makes being the official moonwatch a significant feat for Omega. Itong relo na to, dala ni Buzz Aldrin at Neil Armstrong aboard their spacecraft on their mission to the moon. At specifically si Buzz Aldrin, sa aking pagkakaalam, nung una siyang umapak sa buwan, suot niya ang Omega Speedmaster Professional. Ngayon, napansin ko, pag suot ni Sir Bam tong relo na to, kasi tinitingnan ko din yung mga iba niyang, uh, prior photos, prior videos, napapansin ko mahilig si Sir Bam na magpalit ng strap ng relo. Uh, at dahil dyan, tingin ko, no, napaka-flexible ng relo na to. Kunwari sa situation na to, no, sa video na to, suot niya to on a, on a tropic rubber strap. Pero in other cases, nakita ko nang suot niya on a leather strap. And that speaks to the flexibility of this watch. Magagamit nyo tong relo na to kahit anong scenario at kahit anong strap ang ilagay dyan, bagay. At siguro isa to sa mga gusto kong sabihin, no? Uh, pag nagpalit ka ng strap, para ka na rin nagpalit ng watch. Kasi mag-iiba yung itsura ng watch depending din sa strap na inilagay nyo. Anyway, discontinued na ang version ng relo na to, no? Meron ng mas updated at current na version. Uh, pero sa Latest update na nakita ko on the secondary market, you can still find it for up to three hundred thousand pesos depending on the condition of the watch. Gusto ko lang maging cautious kayo pagdating sa pagbili ng relo na to kasi isa itong manually wound chronograph. At kumpara sa mga ibang relo, palagay ko mas dapat kayong maging aware sa service history bago kayo bumili. So if you're in the market for this watch, make sure to check with your seller uh, the service history of, of this watch para magkaroon kayo ng, ng comfort, no, when using the watch and its movement. Ngayon, when it comes to the alternative, there's one very obvious alternative, and that is the Moonswatch. Specifically, yung Mission to the Moon. So itong tatak na Omega, kasalukuyan, nasa isa yung umbrella of a bigger group of companies which is headed by Swatch, no? That, that's why it's called uh, the Swatch Group na. Be- being part of this group, nagkaroon ng Omega at ang Swatch ng collaboration na ang intent, as far as I know, is to introduce this type of watch to more people out there. At uh, gumana ang move na ito noong twenty twenty-two when they did this. Um, mas marami, di umano, ang bumili ng Speedmaster Professional. The sales of uh, the Speedmaster Professional increased by fifty percent during that time. This is the official press release from, from the Swatch Group. Um, pero kahit physically, magkahawig tong dalawang relong to, meron ding differences. Mag-highlight ako ng tatlo. So, pinakauna yung case material. Uh, stainless steel yung suot ni Sir Bam, samantalang ang Moonswatch ay gumagamit ng bioceramic para yung plastic, no? Uh, pangalawa, yung movement niya, kasi quartz yung movement ng Moonswatch, samantalang yung suot ni Sir Bam is a manual mechanical movement. At pangatlo, yung finishing niya. Siyempre, yung pagkaka-finish ng relo sa mas mahal na version, uh, mas ano yan, mas elevated or mas pino, kumbaga. Ngayon, i-share ko lang to, no? Uh, niregaluhan ako ng sister-in-law ko ng Moonswatch at dahil doon na na-open na yung mind ko na o baka ang ganda ng, ng Moonwatch, no? At tingin ko yung next ko na magiging purchase, uh, pinag-iipunan ko ay ang Omega Speedmaster Professional, no? The, the current version. Anyway, yung S R P ng Moonswatch nasa fifteen thousand five hundred pesos yan. At pag tumingin kayo sa secondary market, makakakita kayo ng mga twelve thousand pesos in good condition na yon. So, kung hindi kayo masyadong sure, no, sa Speedmaster Professional or kung mas trip nyo lang yung quartz, mas convenient for you, I think hindi kayo magkakamali sa Moonswatch. There are a lot of variations of the Moonswatch. Maraming klase yan, maraming colorway, uh, halos lahat ng planeta at kung ano pang heavenly body na maisip nyo, malamang represented yan in the collection. So, this is a watch I suggest you try if uh, you're, you're on the fence or kung gusto nyo lang ng makulay na collection.
Willie Revillame. Hep hep hooray!
Hindi, kasi nawala si Mariel, di ba?
Aha.
Nawala si Pamela, parang gano'n. Yun ang mga nangyari doon, naghanap sila ng co-host. And then after that, biglang tumawag na sa akin ng
Okay, so pag tiningnan natin yung relo ni Kuya Will, may tatlo ulit na parang characteristics na nag-stand out sa akin. Una, yung shiny bezel niya, napakakintab, no? Uh, pangalawa, yung tatlo niyang subdial, at pangatlo, yung ice blue na dial, which I think is very attractive. Dahil dyan, tingin ko isa itong Rolex Daytona, specifically ang Rolex Cosmograph Daytona in Platinum, reference one two six five zero six. Usong-uso ang Cosmograph Daytona or simply called the Daytona, pero konti lang yung nakakaalam kung bakit nga ba yan ang pangalan ng Daytona. Simulan natin sa una, no? Yung Daytona na lang na pangalan, which is it's most known for. Uh, Daytona ito dahil noong nineteen sixties, ginawa tong relo na to para sa mga racers or mga nangangarera at ipinangalan ito sa isang racetrack sa Florida na ang pangalan ay Daytona International Speedway. Yung mas hindi niya kilalang pangalan, Cosmograph. Kaya yan Cosmograph dahil isa ito sa mga nakipagtunggali sa Omega Speedmaster para maging official na relo na gagamitin ng NASA sa buwan. Ngayon, obviously, dahil Moonwatch na nga ang tawag nun sa Omega, natalo ang Rolex sa competition na ito. Sa personal ko lang na opinion, no, mas historic ang Omega Speedmaster Professional. Kaya medyo nagtataka ako kung uh, bakit mas patok yung Daytona. Pero siguro dahil yun sa branding, no. Uh, after all, the Daytona is coming from Rolex, which is probably the most prominent watch brand in the world today. Um, itong relo ngayon na suot ni Sir Willie, hindi lang to basta-bastang Daytona. Yan ay isang Daytona in full platinum at nalaman ko yan dahil sa kulay ng dial niya, which nabanggit ko kanina, is a very attractive icy blue. Ang S R P ng Daytona nasa four point five million pesos, mas mataas lang ng konti dyan. At yung market price nito, depending on the condition of the watch, can cost you up to six point two five million pesos. Uh, yung alternative naman, pag, sa pagpili nito, naisip ko, una, kailangan chronograph yan. At pangalawa, gusto ko sana medyo hawig yung dial. At dahil dyan, I landed on a Seiko, the Seiko S S C nine three five. Uh, na-mention ko na rin in my past video, Seiko is a historic brand as well. And in the nineteen eighties and even as early as the nineteen seventies, uh, they caused the quartz revolution, which, uh, sent shockwaves across the watchmaking industry. Ngayon, uh, ang pinakamalaking kaibahan nito ay ang movement at ang material. Yung movement ng Daytona ay isang automatic mechanical movement, samantalang yung nasa loob ng Seiko ay isang mecha quartz as far as I know. Pangalawa, yung Uh, S S C nine three five, gumagamit yan ng stainless steel. Meanwhile, yung suot ni Kuya Will na relo ay isang napaka-prestigious na relo, no? Uh, full platinum yan. Ang S R P ng S S C nine three five nasa forty thousand six hundred pesos. Pero nakita ko na to in the secondary market for about thirty thousand pesos. Ngayon, dahil sa kamahalan ng Daytona, lalo na kung nagsisimula pa lang kayo sa mga relo at hindi pa kayo ganun ka-sure kung gusto nyo ba yung style na chronograph, uh, tingin ko, hindi kayo magkakamali sa Seiko na ito. Marami na akong nakita, no, na nagsusuot na to and, and they're very happy with their watch. Kiko Pangilinan. Hello pagkain, goodbye gutom.
Healthy to. Ang talbos ng kamote, rich in iron, rich
Pag tiningnan natin tong relo ni Sir Kiko, tingnan lang natin yung case shape niya, pati yung dalawang dial niya on the watch. Uh, this becomes easy to identify. Malamang sa malamang, isa itong Philip Stein. Uh, based sa footage na ito, tingin ko, this is a signature large from Philip Stein. Um, ang Philip Stein, no, very recently lang na-establish. It was only established in the early two thousands. Uh, pero sa Philippine market, no, versus other markets, very elevated ang stature ng Philip Stein. Uh, tingin ko, naging effective yung marketing strategy nila as a luxury product kasi gumamit sila ng mga prominent na endorsers, no? And for example, their main current endorser would be Heart Evangelista. Uh, very unique ang case shape at sa price point na to, bihira yung relo na dalawa ang oras na tinatrack. Uh, itong relo na to specifically has an S R P of thirty-four thousand five hundred pesos. Ngayon, medyo nahihirapan ako no, na, na mag-identify ng isang alternative para sa relo na to. Pero nakahanap pa rin naman ako. At kung mapapansin nyo, mura na din ang S R P ng Philip Stein to begin with. Kumpara kunwari sa Seiko na nirecommend ko kanina, mas mababa pa yung S R P ng Philip Stein kaysa dun sa Seiko, no? Kaya medyo nahirapan nga ako. Uh, di bale, sa paghanap ng alternative, pinrioritize ko na lang yung pahaba na hugis ng uh, relo ni Sir Kiko, pati yung black strap nito. At dahil dyan, I landed on a Casio, the Casio L F ten W H one, na merong digital display at uh, pahaba ang hugis at merong itim na strap. Ang Casio, I think, is a very reliable brand. Um, and their watches are also very du- durable and I think can, can last you a lifetime, no? Kung nagsisimula pa lang kayo sa collection nyo and you, you want a huge variety of, of choices, Maraming mai offer ang Casio. Kaya nga dito ako nakahanap ng alternative, no? Maganda rin tong relo na to kasi sa pagkakaalam ko, very environment friendly yung mga ginagamit nilang materyales. So, if that's one of your priorities, this is um, a watch that is worth your consideration. Ang S R P nito, two thousand two hundred thirty pesos. Uh, that's just about, you know, six or seven percent of, of the price of the of the Philip Stein. And I think is by far the least expensive watch that I have featured on this channel. Ngayon, kung medyo trip nyo tong Casio, uh, and baka gusto nyo ng, for, especially for those na nagsisimula pa lang sa mga relo, no, let me know in the comments below if you want me to make a video about, uh, Casios and, uh, reviewing some of the models, maybe, uh, recommending you, uh, a starter collection, no, for those of, of you who are just, uh, getting into the hobby.
Pag nag-aaway-away kami sa Senado, tama na! Hep hep! five thousand? Pag nag-aaway kami nila Tulfo, bigyan ng Jackie Chan.
Ayun! Nakita na natin ang mga relo ng senatorial candidates na BaWiKi. Una, si Sir Bam at ang kanyang Speedmaster Professional from Omega. Pangalawa, si Kuya Will at ang kanyang Daytona in full platinum from Rolex. At pangatlo, si Sir Kiko at ang kanyang signature model mula sa Philip Stein. Para sa akin po, no-brainer sa tatlong relong to, pinakagusto ko yung relo ni Sir Bam. Yan ang Omega Speedmaster Professional. Dahil napaka makasaysayan po ng relong to, no? Bilang pinakaunang relo sa buwan. Bukod dyan, napaka-versatile ng relong to. Madaling palitan ng strap. Pag pinalitan mo, kahit anong okasyon, this watch will work for you. At doon naman sa alternatives, paborito ko rin yung Moonswatch. Para sa akin, ang Moonswatch, no, nagre-represent ng idea na kung bakit ko binuo itong channel na to in, in the first place at bakit ko ginagawa itong mga, mga video na to. Ay, yan ay dahil gusto kong mas maging kilala ng mga Pilipino ang wristwatches, no? In general, ang, ang mga relo. At itong Moonswatch, simbolo yan nitong mission na ito. Kasi ang Moonswatch, para sa akin, no, nakita ko pinilahan pa yan ng mga tao dito sa Philippine market. Yung mga tao na hindi naman into watches, naging mahilig sila sa relo dahil sa Moonswatch. At yan ang isa sa mga goals ng channel na to. Kaya nakaka-relate ako. At yan ang dahilan kung bakit paborito ko rin ang Moonswatch sa mga alternatives. Pero opinion ko lang yun. Siyempre, iba-iba tayo ng, ng pananaw. Uh, kung ibang pananaw nyo, uh, i-share nyo sa, sa comments, no? Ano kaya yung mga alternatives na tingin nyo mas angkop? Ano yung tingin nyo sa mga relo na shinare ko? Ibanggitin nyo yan sa, sa comment section below. And kung meron kayong time, uh, please like this video. Please subscribe to the channel. Please hit the bell icon. All the works, right? Kasi kakasimula pa lang ng channel na to at katulad ng lagi kong sinasabi, Yung konting suporta nyo, napakalaking bagay po sa akin. At maraming maraming salamat po sa inyong oras sa panonood. Laters, yo!